Binaha ang ilang bayan sa Quezon dahil sa naranasang pag-ulan. Samantala, inaasahang mas kakaunti ang bilang ng mga bagyong papasok sa bansa ngayong taon dahil sa El Niño ayon sa PAGASA. Narito ang report ni Paul Hernandez.
Kita sa C C T V monitor ng M D R R M O Mauban sa Quezon ang gutter deep na tubig baha sa poblasyon nitong nakaraang araw. Dulot yan ng localized thunderstorms o pag-ulan sa bayan. Humupa na rin ito. Ngayong araw ayon sa PAGASA, shear line o ang pagtatagpo ng malamig na northeast monsoon at mainit na easterlies ang umiiral na weather system sa southern Luzon. Asahan daw ang kalat-kalat na thunderstorms. Wala pang namamataang bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility o P A R. At posibleng magtuloy-tuloy ito lalo't sa pagtataya ng PAGASA, may kakaunting bagyo ang bibisita sa bansa ngayong taon.
So may possible po na mga around thirteen to nineteen yung ating bagyo. So ibig sabihin may possible po na mga below average yung ating uh, magiging bagyo sa ngayon.
Kadalasang dalawampu o higit pa na bagyo ang nararanasan sa isang buong taon. Nakikita na sa first and second quarter ng taon, dalawa hanggang limang bagyo lang ang posibleng pumasok sa P A R.
And pagdating po ng July to December, yun nakikita nating taya ng bilang ng bagyo is mga around eleven to fourteen.
Ang hindi pangkaraniwang bilang, dulot daw ng El Niño. Sabi ng PAGASA, aasahan ang mainit pang panahon pagpasok ng mga buwan ng Marso, Abril at Mayo. Mataas na temperatura raw ang mararamdaman.
It could reach around more than forty degrees and karagdagan pa yung sinasabi natin na yung alinsangan or yung heat index.
Partikular raw na mararanasan ng warmest month sa Cagayan Valley Region. At kahit sa Metro Manila at Calabarzon Region, may aasahan na mainit na panahon. Ang onset ng rainy season, inaasahang maidedeklara sa kalagitnaan ng Mayo o unang linggo ng Hunyo. Kasama si Buhay Adante Junior Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.